Ah, sa ano na lang doon.
Ang ganda naman ng ngiti na yan na may dimple pa. Ah, ah, beautiful eyes.
Hello mga kalingap, sa mapagpalang umaga. So, ayun mga kalingap.
Beautiful eyes. Ah.
Oo, hindi na kami magluto.
<laughs> Close open. Paano close open? Close open. Close open.
So ayun mga kalingap, meron kaming uh, bagong nakitang uh, paupahan dito mga kalingap.
Close open. Close open.
Uh, medyo maganda.
Ang galing naman na yan. Ang baby na yan.
So ayun mga kalingap, papasukin muna namin, titingnan muna namin sa loob kung talagang maganda ba.
Ang galing-galing naman. Beautiful eyes. Beautiful eyes.
Kasi doon sa kabila kasi uh, may history daw doon.
Uh. <laughs>
Kaya medyo
Ah, galing. May itit na ikaw.
bungo daw yun.
May itit na yan ng baby.
<laughs> Pero tingnan muna namin dito mga kalingap.
Asus, asus, asus. Nag-beautiful eyes.
Sa
Wala talaga to siyang problema patulugin.
ingatan ba
Pagbusog lang.
doon yung ano,
Naliguan ko kanina, wala ring reklamo.
bagong na-discovery namin.
Binubuhusan ko siya ng tubig, walang reklamo na.
So ayan mga kalingap, tuwan-tuwa si paring Tono.
Ang baby na yan na. <laughs> Cute.